Ah, magandang hapon pala mga kailog. Andito ako sa ilog. Ah, katatapos ko lang mamana. Ayan, andito ako sa ilog. Tapos, nagpaapoy ako para mag-ihaw. Katatapos ko lang mamana, ito naman yung huli ko. Bali, seven pieces na igat. Ito yung iihawin ko yung isa. Yun. Naka pitong piraso pala ako. Ito yung isa, good size. Malaki-laki. Tapos to, to. Siguro mga dalawang kilot kalahati din ang huli ko. Kasi itong tatlo na to, nasa isa't kalahati aabutin. Tapos itong apat naman ay mahigit isang kilo. Ito. Tsaka to. So, ayun. Ah, nagbuhay ilog muna ako. So, ayan, maraming maraming salamat mga kailog. Ah, lalong-lalo na sa mga sumuporta sa akin sa aking YouTube channel.